Galit ang Diyos. Huwag nating bibiruin ang galit ng Diyos. In fact, ang Diyos nagagalit sa atin, sa makasalanan, araw-araw. Again, turn your Bibles in Psalms. Awit. Awit chapter 7 o Psalm 7, verse 11. God is a righteous God and a God who feels indignation every day. So just imagine. These are the thoughts that kung ang tao minsan sa kung paano siya mamuhay, wala lang eh. Lalong-lalo na akala natin na hindi tayo nakikita ng Diyos pag mag-isa na lang tayo. Alam niyo ba ang kamatayan ni Kristo ay for that particular purpose? Para maibsan ang galit at puot ng Diyos. Because we are lawbreakers. Tayo ay lumalabag sa batas ng Diyos. Araw-araw. Yung hindi mo lang igalang ang araw ng linggo na itinakda niya para sa'yo, na para sa Kanya, it's already a violation of fourth commandment. Binigyan niya na tayo ng 6 na araw para gampanan natin ang ating pang-araw-araw na trabaho at oras sa pamilya, and yet yung araw ng linggo na dapat para sa Kanya ay kinukuha pa natin.